Kadalasan nangyari dyan guys pag gabi, no, dahil wala nang gumagamit ng tubig. So continuous yung refill sa water storage tank. So yun ang dahilan, puno at overflow, malaki ang bill. So guys, kumusta na po kayo, no? So ngayon lang ako nakabalik mag-upload sa aking YouTube channel guys, sa mga long form videos ko. Dahil medyo busy po ako nung mga nakaraang mga araw at buwan, no? So ngayon, may isi-share naman ako sa inyo na kaalaman tungkol ito sa water storage tank guys, no? Yung palaging nag-overflow ang inyong water storage tank at hindi nyo alam bakit nangyayari, no? At nagawa nyo naman ng tama ang paglagay ng mga dapat kakailanganin sa water storage tank guys, no? Yung mga nasa loob, yung tinatawag natin na float valve, no? So ngayon, i-share ko sa inyo guys ang mga possible na dahilan kung bakit ito nangyayari, no? So yun. So kung bago pa lang kayo sa aking channel guys is huwag niyo kalimutan na mag-like and subscribe, no? So ngayon, sisimulan na nating i-explain guys kung bakit nga ba nag-overflow ang water storage tank, no? So unahin natin yung nasa loob ng ating water storage tank guys, no? Yung tinatawag natin na float valve, no? So dito sa likod ko is meron tayong dalawang float valve guys. Itong isa level type. So meron siyang mga mechanical sa ilalim at itong may bula naman guys, no? So ito yung float valve ball type, no? So kung makita nyo, pag nagre-release yan is nagsiset off ang tubig, no? So kung gumagamit kayo nito guys, dapat nyo rin isaalang-alang yung laki ng inyong water storage tank, no? So example, sobrang laki ng inyong water storage tank at tapos gumagamit kayo ng ganito kalaki, itong 1/2 inch diameter na 4 by 1/2, 4 1/2 ang size ng bola niya guys, no? So isa sa mga dahilan guys na pwede rin itong mag-cause ng overflow guys dahil masyadong malaki yung capacity ng tubig na sa ilalim ng water storage tank guys. At dahil medyo volume yung tubig na sa ilalim tapos maliit ang ginagamit mo na float valve, yung bola niya is kahit nakatulak na to guys is nawawala yung resistance niya guys, no? Dahil sobrang lakas ng buoyant force ng tubig dahil maliit yung ginagamit mo, no? So dapat Itong mga ganito guys is compatible lang ito sa mga maliliit na water storage tank. At kunwari 300 liters, 500 liters, no? So kung malaki naman ang inyong water storage tank is pwede kayong pumili nung malaki din na float valve, no? Malaki yung bola niya, no? So yun. So number 2 guys is kung gumagamit naman kayo ng float valve is nasa tama naman yung ginagamit din ninyo na float valve guys is nag-overflow pa rin, is yun namang tinatawag nating water pressure guys, no? Medyo malakas yung water pressure ng papunta sa ating water storage tank at maaari din yon ang dahilan guys, no, ng pag-overflow ng inyong water storage tank dahil malakas yung pasok ng tubig, no? Tapos hindi kaya ng pigilan ng buoyant force ng tubig, no? So isa din yon sa mga dahilan guys bakit nag-overflow ang inyong water storage tank. So yun. So ang pangatlo guys is yung improper na paglagay ng teflon at yung paghigpit natin sa ating mga fittings, dahil pag ganito ang setup natin guys, pag standard water storage tank is kailangan pa natin maglagay ng elbow at saka nipple bago natin makonect sa bushing ng water storage tank, no? So dapat din natin i-check guys, dapat maayos yung pagkalagay ng teflon, yung pagkahigpit, at hindi rin over higpit guys dahil din yun ang cause ng leak, no? So yun. So ang pang-apat guys is kung gumagamit kayo ng bypass, no? So alam naman natin kadalasan is gumagamit tayo ng bypass, no, para kunwari kung gumagamit kayo ng bypass papunta sa inyong bahay, no, galing sa yung tubig sa Nawasa. So pag gumagamit tayo ng bypass, ganito ang kadalasan na setup, may swing valve, no? So ang swing valve is nag-automatic open siya guys pag walang pressure. Kunwari gumagamit kayo ng water pump, tapos yung tubig nyo is galing sa balon or galing sa cistern tank, papasok sa bahay at papunta sa water storage tank, no? Dahil gagamit tayo nito, kunwari may brownout, no? Walang kuryente, so automatic patay yung water pump natin, so walang tubig. So pag may swing valve ka, automatic ito nag-on guys, nagsiswing yung tubig sa ating water storage tank is automatic nagpapasok sa ating bahay, no? So yun. So yun nga lang guys, dapat din yung isaalang-alang guys yung pressure ng inyong yung pressure setting ng inyong water pump, no? Or yung pressure ng inyong nawasa, no? Dahil pag medyo mahina yung pressure ng ating water pump at nawasa guys, tapos nagkasulungat yung tubig sa water storage tank ninyo, is nagkakaroon niya ng guys ng open close, open close, no? Dahil medyo lalong-lalo na pag yung water storage tank ninyo is nasa mataas na bahagi, no? So nagkakaroon niya ng interaction guys, no? Pag tinalo ang pressure ng kuan guys, yung paakyat natin sa ating water storage tank, compare doon sa pressure ng ating water storage tank, yung bagsak niya, so nagkakaroon yan guys ng open close, open close. So every time nag open close, open close yan, so unti-unti rin papasok yung tubig sa ating water storage tank, no? So yun ang dahilan bakit nag-overflow din, no? So dapat nating i-consider yung water pressure natin, no? So pag gumagamit tayo ng swing valve, no? So I advise lang kung gumagamit kayo nito, maglagay din kayo ng valve, no? Para i-manual nyo na lang. Mas mabuti pang i-manual na lang guys para wala nang sakit sa ulo. Kunwari may burnout, no, kailangan nyo gumamit ng tubig galing sa water storage tank, i-manual open na lang guys, no, para walang sakit sa ulo. Based on my experience in water pump installation, water storage tank, na-experience ko na to na palaging umaandar yung water pump at naglo-lose pressure guys yung pressure tank. Yun pala is yung tubig is bumabalik doon sa water storage tank, pumunta doon sa outlet, no? So bumabalik siya pataas. So unti-unti andar, refill, refill. So yun, nag-overflow na guys. Kadalasan nangyari dyan guys pag gabi, no, dahil wala nang gumagamit ng tubig. So continuous yung refill sa water storage tank. So yun ang dahilan, puno at overflow. Malaki ang bill, malaki ang bill ng kuryente at tubig, no? So yun, I advise guys na kung gumagamit kayo ng swing valve pa rin sa setup ng inyong water pump is hanapin nyo yung swing valve na may rubber sa swing niya guys, no? Dahil mas the best yun guys, secure, no? Dahil ito guys, pag nagkakamali ka sa swing valve na ito guys na full brass, no? Brass ang ilalim niya, walang rubber. Lalo na pag naglagay ka ng male adapter, tapos nagsusolvent ka, napasukan niya ng solvent guys. So isa din yun sa dahilan bakit kahit naka-close na siya guys, lalo na pag andar ng pagpatay ng ating water pump at naka-build up na ng pressure, pero may pumapasok pa rin ng tubig sa ilalim, no? So mas maganda gamitin guys is yung may rubber, or bago kayo bumili ng swing valve guys is subukan yung ihipan, no? Tulad niyan. So walang pumapasok na hangin palabas, no? Pag naka-open, naka-close siya. So yun. So mas maganda pa rin yung swing valve na may rubber guys, no? Kagandahan kasi dito sa swing valve pag ginamit mo sa return niya guys is full open siya, no? Malaki ang suction ng tubig. So kumpara dito sa ang tawag dito, check valve. Ang check valve kasi is may spring pa siya, no? Pero kung malakas naman ang inyong water pump is maganda ito. Huwag lang kayong gumamit dito guys sa bypass nyo kung nawasa dahil may resistance siya sa pressure din guys, no? May konti siyang resistance pag yung check valve ang ginagamit ninyo, no? So yun. Pero pag water pump ang ginagamit ninyo, mas maganda itong check valve guys dahil naka-rubber siya, no? Pag open niya is automatic off, no? Ito din yung nasa foot valve natin, foot valve ng ating water pump yung sa ilalim. So ito parang check valve type yan guys, no? Mayroon lang siyang nakalagay na screen sa baba, no? Para hindi mapasukan, no? So yun guys, no? So I hope may natutunan kayo ngayon sa ating bagong content guys, no? Bagong upload, no? So yun, kung bago pa lang kayo sa aking channel is huwag niyong kalimutan na mag-like and subscribe at paki-share na rin po guys, no? So yun lang po, maraming salamat at sa susunod na video, kita-kits na tayo. Okay?